Magandang umaga mga ka-adventure. So, kumustahin na natin yung mga daungan. So, bali yung bangka namin kagabi. Inakyat namin ni Utol. Inakyat ulit namin. Ito na yung bangka namin, oh. Mula doon sa baba, inakyat namin dito kagabi. Grabe talaga pagkalalaki ng alon. Biruin mo ito, napakataas na nito. Tinanggalan namin ng katig. Isa-isa namin tinanggalan. Pagkagaling ko doon sa baba kahapon, eh, stay kagabi pala. Ayan, pinuntahan kasi ako dito kagabi ng tito namin kasi yung isang uh, mayari ng bangka doon sa may dinadaongan nila, ayun, bali doon sa kinuhanan ko ng bangka kundi motor. Inabot din ng ano, dagat. Inabot din ng malaking alon kaya humingi ng tulong sa akin na iakyat daw namin sa taas. Yung pag uwi ko, bumaba uli ako dito. Yan, ito na yung nangyari, ayan oh. Wasak na yung daungan namin. Yan. Dito nakalagay yung mga bangka namin, oh. Yung alon, grabe, ang lalaki. Grabe talaga. Kung hindi namin ito natalian nung unang daong namin dito, dito, kahapon na hapon, hindi natalian itong kawayan. Malamang yung mga bangka namin tinangay, tinangay ng alon. Ano, pagmasdan nyo yung ano namin dito, daungan. Wala na, sira na. Yung mga kawayan dito na nakalagay. Ano, may konting kaputol pa na naiwan na yun, oh. Ito na lang yung bakas na naiwan ng daungan, oh. Dito nilalagay ni Utol yung kanyang bangka. Simento lang yung naiwan, eh, mga simento lang yung kulay puti. Wala na. Yung mga bato na pinangtambak-tambak namin dyan, wala na. Yung iba, yung ibang bato, ando na. Maghahakot na naman kami ng bato nito. Kawayan na magagawan daungan dito. Nilinisan yung bato.
Sa Bumuhan mga nawara.
Ngayon lang ako nakaranas ng ganito ka tagal na bagyo. Simula nung isang gabi. Simula, nagsimula ng hating gabi. Tapos maghapon naman, kahapon. Tapos ngayon naman magdamag naman. Kaya no, malalaki pa rin yung alon, malakas pa rin yung hangin. Higit twenty-four oras na, hindi pa rin tumitigil tong bagyo. Doon sa kabila, may nasirang bangka doon sa kabila. May naputol yung bangka doon. Grabe talaga tong bagyo na to. Perwisyo. Pati ano dito? Pati ano dito? Binyani kay bako, adaw kung murag kadalian ikaw na niya, motor. Oy. Ayaw mo yun, how? Malaki-laki na naman yung pinsala dito sa mga daungan. Yung mga bangka dito, wala na. Ito mga karahayan to dito ng mga bangka, wala na. Hanggang doon yung alon, no? Yung mga bangka na nakadaong dito, andun na sa taas. Buti na lang naiakyat agad. Kung hindi, kawawa. Ayun yung nasira. Ayun, oh, ayun yung nasira, oh. Yung kulay asul. Ito yung nasira, oh. Putol. Ayan na, putol na, oh. Ito, yung pinatungan, wala na to. Bulok na to. Matagal na to. Yung iba naman katik lang. Ayan, katik lang ng isa, oh. May mga buhangin na sa loob. Matinding pinsala na naman na dinulot itong bagyo. Dati nung bagyong Tisoy, hanggang doon, yung alon.
Ano ka, mabikaw? Oo. Halaw ka? Para padayon ko tayo. Para na daw.
<laughs> Pwede na makalunok na lang ko daw. Daghano may mga hasanap sa sunod na, oh.
Oo. Oo, ano mo sa
<laughs>
Dili, andito mga pukot nakakita si. Oh, right. Sige. Ay, ay, one.
Ano sa lastika oh? Sasanga lang. <laughs> Ito yung mga pinsala dito sa baba namin oh. Yung mga seawall dito, ayan. Sira-sira, ayan oh. Sa lakas ng alon kagabi. Ito na yung nangyari. Yung kubo dito, wala na. Tapos yung sa kabila naman, yan, malaki-laki yung pinsala. Ito yung may-ari ng ano na to, seawall na to, na binasag ng ano. Sinakat mo sa balay, ha, pumanaga, dito na sa balay. Malaki-laki yung pinsala talaga oh. Hanggang doon sa kabila oh. Grabe itong talagang alon na to oh. Siguro sa tagal siguro ng bagyo. Pero mo mahigit twenty-four oras. Malaki-laki naman yung tatrabahuin nito. Pero yung daungan ko matibay. Ayun oh. Ayun yung daungan ko sa kabila. Matibay talaga oh. Hindi natangay ng alon. Dito pa lang ito, baka doon sa kabila, baka may mga damage pa din doon. Yung mga bangkang di motor ayun oh.